Hello! We are live. Hello, maayong udto kaninyong tanan.
Hello.
Hello sis, Sis Stella, we have Sis Stella here.
Hi sis, kumusta?
We are here guys from New South Wales, Australia. Guys, wala jud ko kahibaw nga diha-diha tay intro. <laughs> Nagsulit lang ang gawas ko, nganong naa man ko'y intro?
<laughs> <laughs>
Bitaw ay nakatawa lang ko, ingon ko sige lang, wa ko'y nahimo.
Hmm.
<laughs> Padayon lang.
<laughs>
So diri sa Australia guys, mga two fifty na diri sa Australia. Maayong udto sa inyong tanan, sa tanang mga Bisaya diri sa Australia. Diha sa Pilipinas siguro buntag, uy udtong tutok pa diay. Maayong udto, maayong <clears throat> unsa paniudto diha sa tanang mga Pilipino around the world.
Oo.
And to all Australians who don't understand Bisaya, we apologize. But, uh, good afternoon to you and I hope you have a lovely day. Sa north side, it's midnight now, maybe good morning or maybe others part of ano, sa ano ba, sa Amerika. Um, good evening to all of you. Thank you so much to our million viewers. <laughs> Million viewers yun 'no. Bitaw oy dili na ta maglangan-langan kining among, um, kuan ron is a Bisdak business talk or live talk. So kahibaw mi diri sa kanang among community naa sad mi mga daghang Bisaya diri bisag asa, Bohol, Cebu, asa pa man mga kanang basta part na mga ano Bisaya areas 'no. So guys, daghan kaayong salamat, ah, sa inyong pagtan-aw. I diri sa Australia guys medyo init-init na gyud, igang kaayo gabii. So hopefully na kanang naa mo diha pang ano, panghimagas ba, kanang inom-inom mo dihag juice. Kung kamoy kuan medyo wa palay ko ah, nakagawas diay ko. But anyway guys, so mao ni among live, ah, live talk session Bisaya sidelines sa mga Bisaya. So sa atong mga viewers karon nagatan-aw sa among pages, sa among, ah, profile or sa other ano platforms, daghang kaayong salamat. So sa tanang mga wa kaila namo, so magpaila-ila sa ko sa akong i-spotlight ng akong kaugalingon sis. Ako diay si Luisa Indiano, Bisayang dako. So sa tanang mga taga Leyte, mga gajud-gajud, maayong udto diha. Um, usa diay sad ko ka dedicated na wife o kanang passionate assistant nurse.
Um, kuan sad ko kananay Kristiyano sad ko, I believe in God, of course, of course. What I've learned in this business as well na dili sad na maghuna-huna kag kuan 'no, kananay kanang money, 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 kanang income ba. Kinahanglan jud na na what I've learned from other business partners na ato sad i kanang kung unsa itong buhaton bisan pa sa business, ato jud diay i-dedicate ang atong time ug kaning business kung unsa atong buhaton para sa Ginoo jud 'no. So ako diri sa business kanang mga four years na sad ko diri. So ang ako jung mission diri, among mission diri 'no, nga i-empower namo ang mga nurses, mga moms, parents, full-time parents, or mga business owners diri nga to look at, um, to look for an in extra income nga legit kaayo, kahibaw mo sige mig kuan diri na legit kaayo ni among business and nindot jud na kitaan nga pwede molabaw pa sa imong trabaho, sa imong kanang, ah, paid salary ug pwede sad na mahimo nimong permanent kitaan. Ah, daghan kog Bisaya 'no. <laughs> Bitaw, so naa jud mga ang among title diay karon sa among live talk is nganong kinahanglan man jud ta og lain nga income. So mao ni atong paga paga kanang hisgutan, pagalitukon karong adlaw, pastilan pwede nako pwede nako mahimong host. <laughs> Bitaw 'no, nindot kaayo ni sukit-sukiton kay kana bitaw mag-English English mi sa among live. Mura nay uban nga di jud pod kasabot mao na nga ato amo jud na kanang ako kay ara gali mo galing man ko sa Leyte, ang ako jud kanay jud jud jud. So mao ni among title, nganong kinahanglan man jud ta og lain nga income. Pero usa pa ta mo kuan guys, mo proceed, ako sang ila-ila ninyo ang akong accountability partner, si Sis Estela. Alright, Sis Is go ahead please.
Hello. <laughs> Hello, sis. Salamat, salamat. Wow, bilib ako sa Bisaya. <laughs> Hawd kaayo mo Bisaya. <laughs> Straight, straight, good. Thank you, sis. Salamat kaayo. Um, lain na pong episode sa atong live talk. Maayong udto kanatong tanan dinhi sa Australia, maayong buntag, maayong gabii wherever kung asa mo dapita sa <clears throat> sa world. Um, yes, so let me introduce. Um, ako ngan, Estela Vanyo. I'm the face behind akong Facebook business page is Estela Vanyo. And um, a mom of two grown-ups, registered nurse by profession, and um, a very proud digital business owner. So originally, taga Bohol, Philippines. So, Bisaya. And now in Sydney, Australia. So, parehas ni Sis Luisa. So, yes, sis, salamat <laughs> kaayo. Um, unsa man, kuha na ba ko mo? Mo na ba ko?
Alright. Uy, sus Ginoo ko kadako sa akong mga nawong. Daghan kaayong salamat, sis, nakalimot ko taga Bohol man diay ka, pareha ra diay tag sinultihan.
Yes, yes.
<laughs> Daghan na tang mga viewers.
<laughs>
Daghan kaayong salamat, guys, sa inyong pagtanaw. Comment below kung naa moy mga questions nga bisag Bisaya kaayo hala. Ibutang ninyo dinha kung naa moy mga question or message us ha, kanang open man mi for uh, conversation about nianing business.
<laughs>
So mao na sa ko, sis, so kaning among business ngano man jud nga kinahanglan, pero kahibaw naman mo, guys, nga sige mig present diri, sige mig share aning business kay importante jud bitaw karong panahona lisod na gajud. <clears throat> Ang akong gihisgutan is pangandam sa kalisod. Ah, Bisaya kaayo dako no. <laughs> Hala oy, makatawa sad ko sa akong Bisaya. Bitaw no, jud na pangandamon jud nato sa kalisod kay kahibaw ako, guys, nidako jud ko sa kanang pobre jud oy.
<laughs>
Grabe, nakahinumdom ko sa una nga kanang makakaon jud mig kausa sa usa ka kanang adlaw bitaw. Na-experience jud na nako kay gilaliman ka nga na kanang napo mi ka managsuon ja in the entire family kung kumpleto mi sa usa ka balay na kanang pagdako nako ba, dose mi kabuok. Grabe ba kasipag akong mga kanang ginikanan gud mohimog bata. But anyway, lisod pa jud lukot, lisod pa jud lisod ang among pang kani ah, ang among sitwasyon. Mao to nga malagi nga kana bitawng inig kanang ato mosulti sa akong kaagi nga ngano mang pangandam sa kalisod. Ako gikan man jud ko sa kalisod. Mao to akong giingon nga kausa ra mi nakasuway jud ko nga kausa ra mi makakaon sa usa ka adlaw. Usahay maglugaw-lugaw ang amo ra jung kananay other kanang wa bitaw mi sud-an, ang among kan-on is or among ikuan sa among kanang kuan bitaw kanang asin, asin kanang unsa pa man kanang tuyo. Nakasuway ba ka ana, sis, mga ginamos? Aroy kanang mao jud among kasagarang sud-an para bang naa jud tay kanang laman atong tiyan ba.
<laughs>
Nya grabe jud kalisod sa una nya usahay kanang akong tatay ara man jud ka kananay hardworking ba. Grade two ra man gud ako nakatapos sa akong tatay mao to nga og kanang kana bitawng mag magkuan mig crops, magsugod mig tanom sa among kanang mga kamote, mga corn, ingana ba. Solo kung dili sa una, guys, nakahinumdom ko nga dili man jud sa tanang panahon sa Philippines na puro kanang kuan bitaw kanang nindot ang season or na kanang duha ra man mi ka season ka season kanang naay uwan tag-init, tag tag-ulan. Mao to nga ang akong tatay bright jud kaayo kay ug unsay season mao to'y among itanom. Diya inig summer mag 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 magkuan na siya kanang makahinumdom akong tatay nga magdaro-daro jud ba kani magdaro jud sa ang madaro diya Um, kana bitong magkuan ka kanang magtanom kag crops, dili may giyon nga daghan kang kinahanglan nga daghan kag kanang workers. Ang mga workers sa akong tatay, ah, kaming mga anak. So free jud ang labor nya kuan-kuanon nami nga, "O sige, kung moadto mo sa kanang mo-labor mo, ah, tagaan ta mo'g snack." <laughs> Manugot na lamang pud mi kay di man sad mi makakaon, ingana jud kalisod among kinabuhi. So life is so unpredictable jud bitaw. So, um, another income acts as a safety net kaning kaning among second ano business diri, kanang, ah, kanang nagkuan jud ni nga as na kanang safety net ba in case nga naay mga emergency situation. Kami mga bata-bata pa man jud ta pero wa ta kahibaw sa panahon ba. Kunwa kin ah, usahay kami nasa healthcare man akong bana, so hopefully dili mi mawad-an og jobs 'no. Pero bisan pa kung kamo bitaw ke pero para sa inyo nga nagatan-aw diri na dili mo mga health workers o dili permanent inyong job, bisan gani yung mga kanang dagko mga sweldo or mga ano, di man jud malikayan nga is either health issues ba, mawala ang imong kuan, kinahanglan naa jud kay sec- second option, naa jud kay plan B un kanang para, ah, in case of emergencies naa jud kay pangsuporta, di ba? Pangandam ba sa kalisod. Ikaduha nakong i-mention para dili ta kay murag taas-taas naman diay ni. So second nakong i-option is kanang ngano man jud nga kanang kuan, ah, kinahanglan ko mag-business para nako, dili igo ang sweldo.
<laughs>
Tinuod jud ni guys, bisag kanang naa koy financial flexibility, wala pa man gud nako na-reach ang point nga naa koy kanang permanent income jud in this business ba. Flexibility lang jud, financial is flexibility ra ni. Pero kani, ah, plan B sad ni nako. So dili igo ang sweldo bisan pag kanang kibaw mo nga nag-business ko 'no, di fi financial flexibility lang siya. So karon at the moment reliant pa gihapon ko sa akong sweldo, pero makaingon jud ko nga every time na sus kadaghang bills, naa pa sa kanang Pilipinas imong kuan, naa pa kay mga invest-invest, na naa pa kay gipang-ipunan, ay savings, grabe jud. Bitaw 'no, usahay nga moingon lang ka, "Hay mga mga budlay na lang ka kung unsa pa bay kanang kanang wa na ba juy ingon nga kung naa man may extra money mo to nga kami among husband, ah, kami ako ug ang husband kanang ug naa mi gamay extra kanang amo jud i kanang kuan ba igasto nga kanang para ba mag-enjoy pud mi sa among kaugalingon. So mao lagi to nga kanunay gusto ka nga naa pay mo extra ba, you wish na naa juy mo extra, pero usahay jud na as an employee for so many employee for so many years jud talaga, Um, kahibaw ka paycheck to paycheck, dili jud sakto uy, dili jud sakto. So ma importante jud nga kanang naa jud kay extra income, di ba? So para in case la after from emergency kanang enough ba kay ka karon dag taas na ba jud ang inflation, di ba? So by in the future kung naa mi mga anak or naa mi mga dreams na mo-travel, pero at least naa mi kanang nay extra kanang sideline ba or high side hustle ba nga, ah, mo-sustain sa atong mga needs, di ba? Ako nang ipasa ni sis, um, Estela, unsa may imong kanang kuan sis, kanang it ah, kanang thoughts about nga nganong kinahanglan jud ta nga mag nga naa tay extra income para di na ko motaas. <laughs> Sige sis, go ahead. <laughs>
<laughs> Sis, tinuod, tinuod. Sakto tanan nimo gipangsulti no, and modugang na siguro ko gamay kinas mag gisulti naman gyud nimo. Mao na ang atong topic karon no kay interesting gyud kaayo kay very practical ug makarelate gyud ang tanan. Nganong kinahanglan ta nga naay laing source of income. Um, as sa imong gisulti sis, unstable kaayo ang panahon. Yes, inflation, it's very real. Mahal na kaayo ang mga pamaliton. Tanawa nga atong sitwasyon karon, sus grabe. As in, ni-increase na tanang presyo sa basic needs. Unya ang mga sweldo, <laughs> dili perme mag-increase, di ba?
Mao.
Unya, so mao na kung isa ra imong source of income, unsaon na lang gyud pag-survive no? Dili ka makasabay <laughs> sa sa saka sa mga presyo. Unya, another thing is for emergencies like kung naay magkasakit or naay mga panghitabo nga dili nato ma-control or mapugngan, di ba? Di nato ma-forecast. Sakit, mga aksidente, simbako, mga kanang mga mga kalit lang nga mga gastos, di ba? Kung naa kay source of income, di as in di ka ma-stress kaayo <laughs> nga kanang naay mga, mga surprise <laughs> nga mga gasto, di ba?
Bitaw.
Unya, um, also para makatabang pud sa atoang pamilya ug mga relatives sa Pilipinas kay kita ang nasa gawas sa Pilipinas sa abroad. Mo mo murag ingani naman gyud ta, built in na gyud nato nga kanang motabang gyud bitaw ta nila. And mm, <laughs> lagi mo mo nga na gud ang mga puti nga kanang <laughs> may kahinumdom ko sa akong tita ba nasa U S, sige pa <laughs> dito sa Pilipinas.
Bitaw.
Giingnan ko na siya sa iyang kanang katong puti nga kauban, are you crazy? <laughs> Ngano kunong padatanan niyo ano bili niya.
<laughs>
<laughs> Oo, as in. So lahi ra man gud tag culture. So naa gyud nato mga Pilipino nga tabang ana na. Murag bisan kung saan mag-ignore, dili jud ma-ignore <laughs> kay mo konsensya gyud. Unya, another thing, para sa atong mga damgo, mga goals.
Bitaw, bitaw.
<laughs> Pas nako ganahan jud ko mo-travel. So <laughs> mao nang kinahanglan jud nako.
Yeah, pero pero di ba sis naa man sad kay business bigan bisan ganig naa kay business bisan gani kag naa kay income sa business kinahanglan mogastos pud sad ka, di ba?
No.
Ah, oo.
<laughs> Gasto man gyud. Oh, kuan naman jud.
Hmm.
Naa man gyud mga overhead. So mao na siya nga kanang while gatrabaho pa ta, mao nang Atong ang atong sweldo atong gamiton og finance atong negosyo hinay-hinay para kay mao lagi ni plan A nato atong trabaho, so dapat naa tay plan B until maabot ang time nga ang atong plan B mao nay mao nay atong plan A kay kanang free na ta <laughs> sa time and financial, naa na tay freedom kay kanang di man gud ka ma-free gyud totally financially sa imong time and yes, sa financial dili ka ma-free totally if magsige ra kag trabaho gyud.
Hmm.
Dapat naa gyud kay negosyo. Kay sa negosyo limitless gyud ang imong income, di ba?
Oo.
So mao na siya. So naa kay security and peace of mind if if naa kay um, another source of income, <laughs> di ka magsalig ra sa sa usa.
Sa imong sweldo 'no. Bitaw tinuod tinuod jud na sis kay kanang kana bitong mag ah, bisan makaingon jud ka karon na although naa tay sweldo pero di jud di jud ka makaingon kanang kanang naa jud kay kanang independent jud ka ba sa imong git kanang kita ba na di na ka kinahanglan mag-work <laughs> pero kinahanglan jud ka mag-work.
Yes.
Sakit kaayo palandungon 'no, like usahay ko nga aray sa kuan naman trabaho pero ganahan man ko ron kay wala man nga nagtrabaho ron adlaw-adlaw wa na sad ko kanang nag-physically kanang, um, trabaho sad another job which is good na reduce na sad akong hours.
<laughs> Hmm.
Dili na jud nga kanang physically demanding jud ba nga kay nag nag-business man ta ani. Mao jud nakanindot aning business. Kay katong gahapon naa sad koy istorya ninyo guys nga kato lagi nga ako nag-post ko sa akong profile na murag na-shock jud ko ba kay diha juy usa sa mga business partners namo, isa sa mga Asian siya ba. Grabe 'no, eighteen thousand bitaw ang iyang kanang kuan, kanang naay monthly na jud. So can you imagine, passive income na na niya every month. So can you imagine what will what can you spend for eighteen thousand a month, right? So it's really amazing how this business can actually help or change others' lives. So it doesn't matter kung unsa ka, unsa imong edad, unsa imong buluhaton. Ako sa na-learn tan-aw kog N M M today naa mi masterminding ba. Very inspiring na naay nangutana nga ako ra nang i-add guys ha, kay naay nangutana kanang kanang uban they think ba na as a business kinahanglan ka mag-recruit, imong pugson, imo you have to chase people. Ingon siya na pero kani siya naka-passive income na siya ni siya kanang naka-quit na jud sa iyang job. Ingon siya nga kanang as business partners, if you wanna be in this business, you have to understand, do not think about chasing people. Dapat daw jud talaga mangita kag tawo kung kinsay gusto or kana bang willing ba nga mahimong online entrepreneur. And then kung unsa may imong kita diri, di mura rin na siyag bonus ba kanang ubang daghan jud naa juy daghang uban labi na gikan bitaw sa business kanang, ah, kanang naa sila'y mga experience sa business, mga business minded. Of course they're open, labi na kung makita nila ang opportunity sa business. Kung mangutana jud muna mo kung nganong daghang mga business partners diri na were very successful. Let's say we're successful already but very successful than us kasi wala jud sila ni give up sa ilang dreams. Kahibaw sila na kanang kani ay sa ha, kahibaw sila ni aning business makita jud namo, saksi man jud mi nga grabe jud kanang i-change the entire lives kasi ang uban mao to'y giingon ni sis na gikan sila nag-plan B karon plan A na nila. It retire them, they quit their jobs, they travel around the world. Ah, di mag kuan na kanang you have the time for your family, you don't have to stress na, "Uy, wala na kay pambayad sa imong bills, so you have to work," di ba? Dili na sila kay they have their own choice man. It's either they wanna travel or they wanna kanang siguro naa pay uban na kanang mag-extra-extra lang ba para dili sila permanente sa balay. But they have their own choices. So kamo guys, if you are willing to be trained, to be coachable, so we have here Sis Stella, and my website is w w w dot grow with luisa dot com. Kung gusto niyo, kung interesado mo nga kanang ayaw lang jud mo huna-huna, dili jud kanang makaingon jud mi dugay-dugay naman mi aning business. It's not really important. Change your mindset jud talaga. Di jud unta mo maghuna. Dapat ma I know everyone said like, you know, when you come into this business mo ari mo business, "Oh, I want like, you know, more income, income." But you know what? As we've learned in our journey, dili jud dapat na huna-hunaon nimo ang kanang kwarta ba or income kay murag ma-stress man jud ka. Dapat i-enjoy jud nimo ang journey. Diya, ang imo jung target is to find people like you na hungry ma-change ang lives ba. So guys, sa mga moms, sa mga nurses nga gikapoy na intawon sa mga trabaho or hapit na mo mo-retire, nangita gyud mo og lain nga side hustle or pagkakitaan samtang kamo nag-travel travel, uh, nag-spend time with your family. Guys, uh, we encourage you to watch our free webinar. So register your name and your email address. Um, today is Thursday. Tomorrow we have a, a live webinar on Friday. Uh, it's ten A M here in Australia, so please do watch. And um, if you have any questions in here, kung nakakita mo sa among live talk, please, please do, do, do uh, made comments and uh, message us. Kanang, miss, kanang send gyud mig message. We're approachable and um, we would love to see you in the insights. Ikaw daw, sis.
Yes.
Sige, invite your audience.
<laughs> Yes, guys. Um, Yeah, uh, if you if nakakita mo aning mong go live karon, sign na <laughs> gyud na <laughs> nga you need to change your life.
Yes.
Ang yung tanan nag-need aning time and financial freedom mao gyud ato ang dreams nga. So I wish kung makadaog man tag lotto, di ba tanan wish makadaog og lotto kay di na matrabaho everything.
Yes.
But yeah, there's always a way. So mo ni, this is one of the ways jud nga kaingon jud ka nga ana gyud ka padung nga nga path, time and financial freedom. So kung inyo aning gi-consider, you, di man kinahanglan nga kahibaw mo tanan. Like mo start lang gud mo ginagmay, di ba? Start ra ta ginagmay unya. Dili ta magsige unya unya or ugma na <laughs> ugma ugma. Start today, start now. Kay kung dili karon kanus-a pa man, di ba? Di man jud kuno ta ma-ready kung you have to say, well, you have to do it na <laughs> gyud kay di man jud kuno ta ma-ready. So, mo na, the time is now. This is the it's the best time. <laughs>
Alright. Thank you, Sisi Stella.
Thank you.
Alright, guys, we let you go. Daghan sa ah, salamat. Thank you to all our million followers and million viewers here. <laughs> Daghang salamat kaayo sa pagtanaw.
<laughs>
So again, if you have
Thank you guys. Have a great day.
Yeah, oh, have a lovely day, guys, and uh, see you next week sa among live talk again.
Yeah.
Thank you again. Daghang salamat.
Thank you, thank you.